Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nasa bahay na si Lynette at si Carlos at sobrang sayahan si Lynette sa nakita niyang pa-surprise ni Carlos sa bed. May mga bulaklak na nakalagay dito. At magpasalamat si Lynette sa ginawa ni Carlos. Humingi ng paumanhin si Lynette kasi napagod siya kaagad at nakadagdag pa sa stress niya si Moira. Sinabi rin ni Lynette kung bakit pa kasi iniimbitahan niya Carlos si Robert kanina sa reception. At tinanong din ni Carlos kung anong napag-usapan nila ni Lynette at ni RJ. At humingi rin ng pabor si Carlos na kung maaari hindi na banggitin ni Lynette ang pangalan ni Robert at ito na rin ang last na araw na pag-uusapan nila ito. Pumabor naman si Lynette dito. Kaya sabi ni Lynette, Carlos na lang ng Carlos, Carlos, Carlos ang lagi niyang babanggitin, promise. Ngunit nung nasa higaan na si Lynette, nakita niya may chocolate sa bed at naalala niya yung panahon na binigyan siya ni Robert ng chocolate. Kaya parang lumilipad ang isip ni Lynette. Kaya nung pumasok si Carlos at nagtanong sa kanya kung mahilig ba ito sa chocolate, nabanggit ni Lynette ang pangalan ni Robert na ikinagalit ni Carlos at sinabi ni Carlos na siya pa rin ba ang nasa utak ni Lynette at iniisip nito lalo pang nag-init si Carlos kaya naitulak na si Lynette sa kama. At patuloy naman si Lynette sa paghingi ng tawad dahil hindi niya sinasadyang mabanggit ang pangalan ni Robert. At lumapit ulit si Carlos sa kanya at tinanong kung si Robert ba ang lagi nasa isip nito pagkasama niya si Carlos. Sinabi naman ni Lynette na hindi. At patuloy na humihingi ng tawad si Lynette, galit-galit pa rin si Carlos at tuluyan ang lumabas ng kwarto. Sa kabilang banda naman, namimiss na ni Annalyn ang kanyang nanay. At gusto niya na itong tawagan para kamustahin. Ngunit sinabi ng Lola Susan niya na huwag niya itong iistorbohin dahil baka gumagawa na ito ng kapatid ni Annalyn. Kaya nahiga na si Annalyn at natulog. Maya-maya lang tumunog na ang kanyang telepono at nasa kabilang linya nito ang kanyang nanay, Lynette. At kinamusta siya nito. Lingid kay Annalyn ang mga nangyari kay Lynette. Sinabi ni Lynette na masaya siya na dahil bago ikasal sila ni Carlo, naging maayos ang samahan ni Annalyn at ni Carlos. Sinabi naman ni Annalyn na pinagdarasal niya. Sinabi naman ni Annalyn na lagi maging maayos ang samahan ng nanay at ng tatay Carlos niya, na ipinagtaka naman ni Lynette kung bakit tatay ang tinawag niya kay Carlos. At sinabi naman ni Annalyn na yun ang gustong itawag ni Carlos sa kanya bilang stepfather nito. Kaya sinabi ni Lynette na lagi silang ipagdarasal ni Annalyn, lalo na kung may mga problemang darating, na agad maayos ito. Pagkatapos na lamang sabi na I love you sa isa't isa, binaba na nila ang linya ng telepono. Si Annalyn ay nagdasal para sa kanyang nanay. Si Lynette naman ay humingi ng tawad dahil hindi siya nakapagsabi kay Annalyn ang totoong nangyayari sa kanya. Maya-maya pa ay bubukas na ang pinto at pumasok si Carlos. Sinalubong naman kaagad ito ni Lynette. At halatang lasing si Carlos, hindi niya pinansin si Lynette na patuloy pa rin sa paghingi ng tawad. Si Apex naman, ikinukwento ni Moira sa kanyang anak na si Zoe ang kanyang ginawa sa reception nang palitan niya ang dove na mga palaka. Tinanong naman ni Zoe kung bakit pumunta pa doon si Moira. Ang sagot lang ni Moira ay gusto niya maging masaya, alam naman Sila lang ang masaya. Ngunit hindi maitago ni Zoe ang kanyang inis dahil kasal na si Lynette at si Carlos. Dahil ang ibig sabihin nito, kapatid niya na si Annalyn. Kaya gustong-gusto niya mawala si Annalyn. Ngunit sinabi naman ni Moira na kung bakit nagwo-worry si Zoe, wala namang ibang nakakaalam na anak siya ni Carlos. Naku, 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 walang lihim na hindi nabubunyag. Darating ang panahon at malalaman at malalaman ang lahat. Kaya kayo, huwag kayong basta maglilihim. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!